Sa Wearmart at namili tayo ng ating mga pangangailangan sa loob ng isang linggo na naman. At bili tayo ng sugar. Ang mura lang ng sugar nila dito. 3.99 lang. Ang brown sugar naman is 5.75. Ang dami nilang mga sale. Oh. Ayan. Dito tayo ngayon at tayo ay bibili ng ating sugar. Mura lang ang sugar nila dito. 3.99 lang ang 1 kg na siya. Oh, wala na tayong sugar doon eh. Ikot lang tayo dito. Yan. Filipino product. Ay, Barrio Fiesta din. Alaska. Angel. Dami, oh. Ah, ito pala ang lay water. Hinahalo doon sa ano, sa pag gumawa ka ng kutsinta. Daming mga ano, mga Filipino products. Oh. Mga kabayan, ang ingay. Ayan. Yung mga tinapay, mga bread nila, oh. Mura lang din. Ah, 250 lang yung isang ano, oh. Bibili na nga tayo dito. Isang ano lang na sandwich bread. Oh, marami silang mga sale, mumura lang. Tag 5 dirhams lang yung mga cupcake. Oh. Yan. 3 dirhams lang yung ano, oh. 250 yung sandwich bread. Mura lang, oh. Yan, bili na kayo dito. Ang daming tao. Kahit gabi na, marami pa rin tao. Daming pansin. Yan, ang daming tao. Uwi na tayo. Ang daming tao dito sa Wearmart. Uwi na tayo at nakabili na tayo ng ating mga pangangailangan. Okay! May Jollibee pala dito, guys. So ayan ang Jollibee Abu Dhabi. Dito yan sa Al Falah Street. Ayan, dito na tayo ngayon sa may Jollibee at naglalakad po tayo. Pauwi na ng bahay. Man ang La Paz Batchoy. Ayan, ang La Paz Batchoy. Dito lang yan sa may Abu Dhabi. Sa corner lang po yan ng Al Falah. Ang La Paz Batchoy. Ayan, oh. Ayan, alas 9 na ng gabi. Nandito pa tayo ngayon sa lansangan at pauwi na tayo, guys. Salamat!